Isa na namang magandang umaga mga kaibigan. Andito na naman tayo sa kalsada. Bumalik na naman tayo sa pag-bike vlog. Kasi nga, huminto tayo sa pagbablog sa kalsada. Gawa ng nagko-commute tayo dahil nasira yung ating bike. So ngayon guys, dahil gawa na naman yung ating bisikleta, so ayan, balik na naman tayo sa kalsada. At mag-vlog na naman tayo hanggat gusto nyo. Ayan. So, samahan nyo ko guys sa aking ride ngayong umaga, sa aking daily ride. Pag pumapasok ako na nakabike, ito yung routine ko guys sa aking dinadaanan dito sa EDSA. Ayan. Dito tayo ngayon sa EDSA Mega Mall, nasa bandang kanan natin. So, babaybayin lang natin to guys, papunta ron sa kabila, sa may Julia Vargas. Tatagos tayo sa Julia Vargas, tapos tatagos tayo ng Ugong Road, at saka tatagos tayo ng C5, at saka tatagos tayo ng Eastwood, saka diretso tayo ng Manggahan, Pasig, hanggang makarating tayo ng Santolan. So ayan na nga guys, nandito na tayo sa may patawid ng Julia Vargas. So ayan, nakatawid na tayo. So nandito naman tayo sa may Ugong Road guys. So itong kalsada na to, babaybayin lang natin to. Dito tayo sa gilid lang guys kasi di natin inaasahan gawa ng walang sasakyan sa kabila. Baka mamaya mayroon dyan mga harurot na mga kapwa natin motorista, masagi pa tayo. So for safety, dito lang tayo sa bike lane. Mag-stay lang tayo sa bike lane, huwag tayo pumunta ron. Tulad nun guys, oh, pagiwang-giwang siya sa kalsada. Ayan, mahirap yan guys kasi minsan may mga humarurot na motorista, diyan ka madidisgrasya. Although lumilingon-lingon ka pero delikado pa rin. Mamaya mabulaga ka. So hindi naman tayo kumbaga nagmamadali. Pare-parehas lang naman tayo nasa kalsada, pero kailangan pa rin ng doble ingat guys kasi hindi mo inaasahan ang isang pangyayari. Sa isang idlap lang pwede ka madisgrasya. Kaya ito, stay muna tayo rito sa bike lane guys. Kaya naman guys, tuloy-tuloy lang tayo dito sa bike lane hanggang makarating tayo doon sa C5. So ayan, diretso lang tayo. So far guys, wala naman ganong sasakyan. Kaya ito, maghihintay muna tayo dito sa may stoplight ng pag-go natin. So kung wala nang sasakyan na tatawid, pwede tayo dyan lumabag muna sa batas trapiko.
Oh my God!
Kaya ayan guys, nakatawid na tayo. So diretso na tayo. Papunta na tayo ng C5. Yan, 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 yan. Kaya habang maaga pa guys, so paspasan na natin dito sa bike lane. So ayan si ate. Nagja-jogging yata o nagwawalis yun. Basta mayroon nagwawalis dito guys. Ayan, mga nagwawalis. Mga sweepers natin sa kalsada. Ang masisipag natin mga sweepers dyan. So shout out sa inyo. Nang dahil sa inyo yung dinadaanan ko ni isang dahon ng punong kahoy wala akong makita. So ayan, malinis na malinis. So ayan guys, nandito na tayo sa intersection ng C5 guys. Dito sa may Ortigas East. So maghintay tayo dito ng makatawid tayo doon sa kabila guys. So ayan. At yun na nga, nakatawid na nga tayo. So nandito na tayo sa C5 guys. So ngayon nasa C5 na tayo, chill-chill pa rin tayo kasi ngayon guys, araw pala ngayon ng Sabado. Kaya ayan, marami tayo mga kasabay dito na mga bikers doon sa kalsada sa may Marcos Highway guys, kasi marami doon mga bikers kung saan-saan ang galing na lupalop ng Maynila guys. So ayan. So tara, samahan nyo ako
Nice.
sa aking pagra-ride ngayong umaga guys. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo dito muna sa C5. Ayan, nasa C5 na tayo. So dire-diretso lang tayo guys. Ito na nga guys, na naka-ano na tayo, napansin nyo naman guys yung kabila. Sobrang traffic guys. Ayan, dito tayo sa may Bagong Bayan. Patagos tayo ng Circulo Verde guys. Pagliko natin dito sa Eastwood. So nakita natin yung bandang kabila ay guys, ayan oh. Sabado na Sabado guys, ang traffic grabe, di tayo makadaan. Ayan, napahirap pag nakabalagbag na isa patawid. Ayan oh. Yung mga motor nandito na sa kabila, kinain na yung kabilang lane. Ayan oh. So tayo, nandito tayo sa kabila. Ayan, dahan-dahan lang tayo, baka maya mayroon tayong kabulagaan dyan na biglang lalabas dyan sa traffic na yan. So napakahaba ng traffic guys. Kahit umaga pa lang, ayan. Time check natin, 6:44 ng umaga. So ayan man, napakaaga di ba guys? Pero matraffic, ayan oh, tingnan nyo, Sabado na na Sabado. Sobrang traffic, ang haba. Dito yan guys sa may Bagong Bayan, patagos ng Manggahan papuntang Pasig, sa may Circulo Verde. So ayan oh, hanggang doon sa dulo yata yung traffic. Grabe naman yan.
So nakakapagod pag ganyan guys, pag naipit ka dyan sa traffic tapos bike ang gamit mo, akyat baba ka sa bike. Naku, napakasakit sa puwet niyan guys. Sa mga baguhan na nagbabike, napakasakit sa puwet niyan. Kaya buti na lang tayo, araw-araw tayo may service, ay araw-araw natin ginagamit tong bike natin. Medyo maluwag na guys kasi araw-araw. <laughs> Maluwag na yung upuan lang, grabe naman kayo. Ayan. So ayan guys, andito na nga tayo sa Manggahan Pasig. At yun na nga, nakatawid na tayo ng Manggahan Pasig guys. So diretso na tayo, papunta tayo ng Santolan. Ayan. Ang diretso nito guys, papunta na ng Marcos Highway. So ngayon, madadaanan natin sa bandang kaliwa natin yung viral ngayon sa Facebook guys. Yung ano, Why Roasted Chicken. Yung may-ari ano, ewan ko kung anong lahi nun, parang Indian yung lahi. So napaka-viral yung kanyang Why Roasted Chicken dyan guys. Dito yan sa may Amang Rodriguez Road. Ayan, dito sa Pasig. Ayan, kung gusto nyo guys pumunta, pumunta kayo dyan ng maaga sa may Amang Rodriguez kung gusto nyo pumila. Kasi balita ako guys, bago kayo maka-order dyan, so abutin kayo ng 3 to 6 hours daw sa paghihintay bago kayo maka-order ng Why Roasted Chicken na yun. Kasi may kasama yung guys na rice biryani, yung tinatawag nilang ganun. Sa isang mabuong manok guys, 300 lang. At saka mayroon na siyang kasamang biryani. So kung kalahati lang bibilhin mo, ang price niya nasa 150 lang guys. May kasama na rin na chicken biryani. So ayun na nga, kung gusto niyo bumili guys ng Why Roasted Chicken dyan sa may Amang Rodriguez Road. Ayan. Kaya kung gusto niyo magpunta dyan guys, agahan nyo lang para pumila kasi yun ang balita ko. At saka ang minimum nila na order daw, halaga lang ng 2 order. Kung baga, dalawa lang na order ang pwede mong maiuwi.
Nice.
Kaya minsan guys, pag maaga pa tayo makauwi, susubukan natin yan. Pero ngayon, hindi tayo makaka-order nun kasi umaga pa guys. Ang oras natin pala, update natin, 7:05 ng umaga guys, nandito na tayo sa Marcos Highway. Ayan, nasa kahabaan na tayo ng Marcos Highway guys. Itong nasa taas natin na mahabang parang tulay, yan yung release ng LRT papuntang Antipolo, Masinag. Ayan. Kaya kung gusto nyo mag-order guys doon sa Why Roasted Chicken, yun, agahan nyo lang guys daw ng pila. Kasi doon hanggang 300 chicken lang daw yung kaya nilang i-accommodate. So after nun, cut off na. So another din na naman yung ibang nakalista doon kasi naglilista lang daw, walang number. So kung ako sa inyo guys, kung halimbawa order kayo, so pwede rin siguro magpalista kayo ganun para maka-avail kayo nung viral ngayon sa Facebook na why roasted chicken Indian. Yan. Yun yun. Kaya tara guys, tapusin muna natin tong video natin. Baybayin muna natin tong Marcos Highway hanggang doon makarating tayo sa Masinag. So ayan na nga guys, medyo umulan nga ngayon kaya yung mga bikers natin siguro tinamad kanina madaling araw, hindi sila nag-alisan. Kaya yun, wala tayong nasusundan ng mga bikers ngayon. Kaya nagsusulo tayo sa kalsada. Tayo naman eh, sanay naman tayo sa solo sa kalsada. Ayan. Hirap nga lang guys kasi pag solo ka, wala kang katuwang, charot, marites lang. <laughs>
Oh my God!
Ditong ikaw lang mag-isa. Wala kang karibal sa dinadaanan mo. Tingnan nyo naman, napakalinis ng kalsada guys. Ayan, nabubulol-bulol pa ako. So ito lang si Royal, oh, nakabalagbag. Gusto tumawid pero nag-alangan, kaya unahan natin siya guys. So ayan. So tuloy-tuloy lang tayo guys hanggang makarating tayo ng taas ng Masinag guys. So ayan. Dahil nga Sabado, inaasahan natin na marami tayong kabikers. Wala tayo na ano guys. Oh, ang nasagasa natin guys, traffic. Ayan na naman oh. Galing doon sa taas ng Cogeo yata o Gituan or ano pa, Cherry. Ayan oh. Nasa kabila guys, sobra na naman yung traffic oh. Kung doon sa Pasig kanina matraffic, dito mas mahaba pa yung traffic guys. Oh, tingnan nyo. Nasa kabila natin parang parking lot. Grabe. Sobrang traffic ba? Kahit Sabado, matraffic. Jesus, Mariano Garapon. Kaya nakakainip talaga guys pag nasabak ka dyan sa traffic tapos papasok ka. Talagang hahanap ka nang hahanap ng paraan para makalusot ka guys. So tingnan mo nga yung mga rider natin. Lumabas na dun sa traffic. Ayun, dito na sila sa kabilang lane, no? Nasa labas na sila ng ano, solid lane. Ayan, oh, sa gitna. Nandito na sila. Grabe talaga guys, oh. Ang bagal ng traffic talaga. So nandito na tayo guys sa ano, malapit na tayo sa lugar ng Cogeo Gito. So hanggang dito guys, oh. Pero dito medyo maluwa lang yung traffic. Medyo nakakagalaw yung mga sakyan. Yung talaga sa unahan guys, yung nadaanan natin. Galing ng Masinag, papunta pababa. Galing dito sa may Gituang Gito.
Grabe talaga yung ano niya, yung traffic. So ayan guys, may nasusundan tayong isang kapadyak. So si Kuya, chill lang yung takbo niya. So sunod tayo sa kanya. Pero alam ko guys, sa ano to pupunta, sa Antipolo to pupunta. Sa Boso-Boso. Kasi magra-ride to. May dalang bag eh. Kaya ngayon, dito muna tayo sa gilid dadaan kasi may plano tayo dumaan sa nagtitinda ng mga gulay guys. Bibili tayo ng mga ilan-ilan na mga gulay para sa ating pag-uwi ng bahay. Mayroon na tayong dalang ulam.
Oh my God! Wow!
Kaya ito na nga guys, nasa may footbridge na tayo dito sa may Gito, kung saan papasok tayo dito sa may lane ng papuntang Antipolo kasi nandito yung mga nagtitinda ng mga gulay-gulay. So hanggang dito na lang guys yung ating video. Maraming salamat. Bye-bye.